Magandang tanghali. So, ayan. So, dahil sa walang pasok, bakasyon muna. Uwi muna ng probinsya. So, mamayang alas dos ng hapon ang sakay namin papuntang Daet sa Bicol. Ayan, dito ako sa may Cubao, sa D L T B Terminal Bus. Ayan. Kasama ko yung ano ko, mga anak ko at asawa ko. Magandang tanghali. So, ayan. So, dahil sa walang pasok, bakasyon muna. Uwi muna ng probinsya. So, mamayang alas dos ng hapon ang sakay namin papuntang Daet sa Bicol. Ayan, dito ako sa may Cubao, sa D L T B Terminal Bus. Ayan. Kasama ko yung ano ko, mga anak ko at asawa ko. Guys, stop over muna dito. So, bagal yung ano namin, traffic. Traffic bandang Quezon. S M Daet. Daet, Camarines Norte. Bibili muna tayo ng tinapa sa katuyo. So, tindahan ito ng ano ko, tiyahin. Yung pinsan ko, titinda. Ano? Balaw.
Galunggong.
Nasaan yung tin- tinapa? Kabila. Yun.
Tinapang galunggong.
Doon sa gilid ng terminal, may
Nakasakay na kami ng bangka. Punta na kami ng uh, sa barangay namin, doon sa bahay namin, sa lugar namin. Tawid dagat kasi ito. Yan. Medyo malayo-layo pang ano, uh, bangkay namin. Mga thirty minutes siguro. Doon na kami nakaduong, makaduong na rin kami sa ano, sa tabing dagat, doon sa, sa lugar namin.
Continuous lang ito ng vlog ko kahapon mula nung pagbiyahe namin hanggang makarating kami sa bayan ng Jose Panganiban, Camarines Norte. So nandito na kami ngayon sa lugar namin, sa may beach. Ayan. So ito yung cottage na pinagawa ko dun sa ano, kapatid ko. Ayan. Isang cottage lang yan para may mapistuhan lang kami dito mga ano, mga magkakamag-anak. So, malaki naman yung area, area ng tabing dagat namin. So yung kabila kasi uh, private na yun, ibang may-ari nun. So yun, talagang pina pinaririntahan nila yung mga cottage doon. Kabila na yun. So hindi lang ako makapaglapit doon kasi daming daming mga bata, mga magka ano, pamilya. Yung mga nag-ano diyan, nagrerenta, saka may nagbibidyo okay. Kaya dito lang ako. So marami na rin mga bata na ano, naliligo. Yung cottage. Ito pa yung ano, hindi pa nga natapos nung kapatid ko. Ito pa yung kawayan na pinabili ko. Yung pawid. Dito kami nagluluto. Yan, diyan kami nagluluto. Marami nang naliligo doon sa ano, tabing dagat. Ayan, hindi lang ako maka video doon kasi maraming mga bata. Ginto rito ang yelo, no? Mahal. O yan, oh. Sa ano, ang pinaka presyo talaga nito four, three. Pagdating dito sa beach, yung isang yelo, yung ganyan, sampung piso na. Uh, ano na, triple na ang price. Ayan. Hindi ako masyado makaano. May music kasi, may nagbibideo okay, nagsasabay-sabay minsan. Kagabi, tatlong video okay ang ano, nagsasabay-sabay. So ito yung area namin. Ito lang yung sakop ng ano namin, lupa. So yun muna guys. Salamat sa panonood ng aking mga video. Please subscribe, like and share. Salamat.